Lunch tayo guys. Nalit na kay may tao dito. Pritong itlog. Repolyong ginisa. Lagi lang itlog ang ulam natin guys. Ano daw to guys? Gamot. So, pina, ano natin, pinakuha na yan. Pinatuyo. Shout out sa ating two viewers. Thank you so much. Kain tayo ng lunch guys. Itlog at saka repolyo. Nirito ko yung repolyo. Mimit Sandal, shout out po. Thank you so much. Ang repolyo, ginisa ko lang. Nilagyan ko ng chili. Ulam na to. Pwede na. Ganun lang kasimple ang pagkain dito guys.
At least pwede mapasok natin sa ano, tiyan. Ating viewers, shout out po. Thank you so much. Kain tayo guys. Wala itong amo natin, nakalive tayo ganitong oras. Ganon ako guys. Wala lang ditong amo ko. Pag may kunting time ako, i-ano ko talaga. Magmadali akong mag-live kahit sandali. Mm-mm. Para maka-update lang naman tayo. Shout out po sa ating seventeen viewers po and two like. Thank you so much. Tayo na guys, kain tayo dito. Marta Mancuelo. Shout out po. Thank you so much. Kain tayo guys. Simple ang ating pagkain. Ginisang repolyo, pritong itlog. Oh, ulam na dis. <laughs> Kain na dis. Kayo, kumain na ba kayo guys? Samahan niyo ako guys. Kain din kayo. Sama-sama tayo matapos kumain. Dito ko nag-ano guys, ng upo. Sumaksok ako dito. <laughs> Doon, mahirapan ako. Dito na naman ako. Doon, matamaan tayo ng electric fan dito. Wala kasi kaya minsan mag-init ang telepon natin kung matagal mag ano, mag-live. Mm. Shout out sa ating five viewers. Kain tayo guys.
Thank you so much po sa pagtambay sa aking live stream. Sandali lang guys ha, may kunin lang ako ha. Ito lang kayo.
Shout out sa ating two viewers. Pasensya na guys, may kinuha lang ako. <laughs> Quick live lang tayo guys. Your view, for viewers, shout out po. Thank you sa aking sa, sa inyong pagpunta sa aking live stream. Kain tayo. Nabusog na po tuloy guys. Yung iba kasi guys, kung magutom ako ba. Tapos <clears throat> nakainom na ako ng tubig. Dali lang mabusog guys. May init na konti kanina guys, pero bumalik na naman sa ano, nagdilim na naman. Sana okay na to ang panahon.
Yung mag-comment na hindi maganda, so automatic hide yan guys dito ni Y T. Ayan. Automatic yan naka-hide dito. Kahit anong sabihin mo pa dyan na good, pero ang mga grammar mo hindi maganda, automatic na yan. Hindi pwede kang magsinungaling dito. Mm-mm. Nandyan yun si Y T. Automatic hide yan. May nakapasok dito sa atong ibang lahi guys na ibang mga comment. Kaya hindi din natin mabasa ka. Automatic hide yan ni, ni Y T. Kinikontrol yan ni, ni Y T yung mga comment na hindi maganda. Mm-mm. Kaya ito ang maganda dito kasi yung mga rustic people hindi magdami. Mm-mm. Kung walang magawa sa buhay. Yung walang magandang magandang asal ba? Or sakit na talaga nila na ganun. Sa kanila, good. Pero ni Y T, hindi good. <laughs> Sorry ka na lang. Automatic hide yung mga comment mo. So, it means, hindi maganda yung comment niya.
Kasi hide automatic. So alam na natin ang mga host, kung naka-automatic hide yan, so alam na natin what do you mean. <laughs> Kaya kailangan respect to the other people, na hindi tayo mag maganon sa tao. Di ba guys? Pero hindi natin maiwasan ganyan guys kasi lalo na kung ibang lahi ang tao. At saka sanay na din sila yung ugali nila ba ganun. Mm-mm. Kaya hindi ko lang pansinin yun guys. Basta alam ko na na naka-hide yan, so hindi yun magandang sinasabi. Kasi automatic yan, naka-Y T, so hindi maganda. So alam na natin. So hindi na natin kailangan i-shout out pa kung sino yun. O, di ba? Ganon lang. Mag-imagine ka na lang dyan. <laughs> Dito ka magwala ni Y T. Doon ka sa ano, sa Facebook magwala. Walang magharang sa'yo doon. Mm-mm. Kasi sa Facebook, hindi control ang mga comment doon. Mm-mm. Dito ni Y T, automatic hide yan. Kunting, kunting mali mo lang sa pag ano dyan, sabi, automatic hide yan. Ito ang napakaganda dito sa Y T guys, kasi makontrol ang mga mga bad comment, mm-mm, yung mga bad people, ayan. So, kaya dito ako nag-focus guys, kasi mas kontrolado dito ang mga comment na hindi maganda. Nandyan siya guys, nakinig ko siya. <laughs> Shout out sa ating three viewers. Oh, nandyan siya guys. Lagi siyang nagko-comment. Pero yung comment niya hindi naman hindi naman masama, kaya hindi na-hide. Siguro, loko-loko ka. Ikaw na nga nagsabi, tinatawag ka ng ganyan. So, may something sa'yo. <laughs> O di ba guys? Pag ganyan ang tao, walang magandang ino-comment sa sa tao. So, may something na yung ang utak niya. Mm-mm. Or ganyan na talaga ang ugali niya. Ganun lang.
Anong, anong true kung ganyan ka? You are not respect to the other people. You like not education. Parang may, may something talaga itong pangisip ng tao, no? Oh, guys. Kasi iba siya mag-ano ng salita. Pero, never mind yan natin guys kasi nakatulong din yan. <laughs> Kahit ganyan pa rin, nakatulong, pumasok sa ating live. So, ano na yan? Katulong na yan sa atin. Hindi na lang natin babasahin yung mga sinasabi niya kasi wala yan sa pang matamang, sa, ano, sa tamang pang-isip. Bye-bye guys, ako'y magpapaalam na. Salamat sa iyong pagpunta sa aking live stream. Salamat, bye-bye.